Okay, magandang umaga na naman mga kasima. Nandito na naman tayo ulit sa dating fishing favorite spot natin. Ah, kasama pa rin natin ang ating fishing buddy na si Ed.
Good morning mga kasama.
Ayan, palagay mo makakahuli kaya tayo?
eighty percent makakahuli kami.
Ayun. Ayan mga kasima, narinig nyo yun. eighty percent na makakahuli kami. Yeah, inshallah makakahuli tayo. So uh, nga pala, shout out nga pala kay Anthony Amaroso. Kamusta dyan sa Pilipinas, bro? Lakay, kamusta ka dyan? Shout out nga pala kay Jomar Ergesa. Ayan, uh, balik ka na rito sa Saudi. Nintay ka na namin, Ed, oh.
Balik na rito para tatlo na tayo makapamingwit dito sa ano, pwesto ng Pizza Hut.
Diba? Oh, malapit, malapit na matapos dun sa may Coast Guard. Kaya ikaw lang hinihintay para mag-open na yon. <laughs> Balik ka na rito. So yan mga kasima, di natin papatagalin ang intro natin at mag-umpisa na tayo. Maaga daw kumahagat, sabi ni uh, Boss Ed, ang mga tuna. Hopefully makakahuli tayo sa araw na to. Panoorin nyo hanggang sa matapos ang video natin para magis na natin kung ano yung mga dapat natin mahuli sa araw na to. Ayan po. Okay, mag-aagis na tayo mga kasima. Eto na. Oh, di ba nakaano yung kwan? Nakabuhol ba yon?
Hindi, dalawa. Ginawa kong dalawa yung hook ko.
Wow, ginawan dalawa. O, nang hagis natin. Yo.
Shoutout nga pala mga kasima kay Sir Noel Santos from Dubai, aka Cowboy.
Ay, makahuli tayo.
Yan, kumusta sir?
Kasi medyo napapansin ko magbabago ang schedule natin ngayon. Sana makaka maluwag pa yung sa bagong departamento natin. Hmm, hagis. Sa mga, sa mga namimingwit sa F one, kamusta kayo dyan? Shout out sa inyo. Basta hagis lang ng hagis. Meron o wala. Ganun. Basta kung wala, hagis lang.
Okay, i-update ko kayo mamaya mga kasima kung may mahuli tayo para hindi tayo maubusan ng baterya.
A few moments later.
Oh, talakitok to. Uy, talakitok nga. Tayo, wag kang wag lang masira. Sira yung... Uy, ka-first cuts tayo. Unang pakagat natin, talakitok. Mm. Ayan o. First cuts of the day. Talakitok. Ito muna tayo. Nakahuli si Ed, mga kasima, natanggal pa. Uy, yun. Yun, huli. Fish on. Ano yung natanggal? Oh. Hindi tayo nahuli, mga kasima. Sayang, hindi ano. Yun sa'yo.
Naputol sa ano?
Saan?
Naputol sa...
Ay, matag matagal na yata yun, oh. Kinalawang na yan eh. Sayang yun. Yung pakagat mo. Ay. Ah, hindi mabawi. Aray ko. Ayan, tingga na. Grabe, ayaw pa kuha. Yun, good size na oh. Ayun oh. Oh. Ito yung pakagat natin.
Oh. Second catch. Lipad. Lipad siya. <laughs> Uy, talakitok. Kawad ng talakitok. Talakitok pala sa akin. <laughs> Muntikan na. Hagis ba? Baka may tuna pa yun. Talakitok pala yun ah. O kaya nga eh. Oh, special tayo. Sabi niya, mahina kang ano, kumagat. Eto, huli natin oh. Ah. Ay. Iyan oh. Huh. Pangatlong huli natin. Ah, swerte. Thank you Lord, may ulam na naman. <laughs> Ay, batalay yata eh. Lapis. Lapis, queen fish na maliit. Oh. Sari-saring isda na nahuli natin mga kasima. Oh. Queen fish naman na yun. Ayan oh. Ito na to. Umilalim. Hindi, lapis yata. Lapis uli. Paulit tayo, lapis yun, natanggal na. Mga kasima. Oy, talakitok pala yun, talakitok. Pangilalim, ng gamit. Eh, ano? <laughs> Eh, tag-isa na.
Titigil na kami talakitok.
Kala ko tuna. Special din pala. Oh, sumablay pa yung linya ko. Oh.
Ito nga.
Ito mga nahuli ni Ed, mga kasima, oh. Ayan, oh, tuna, tsaka talakitok. Oh. Ang lalaki yan. Oh. Tsinelas ko, size forty-five na yan. <laughs> Grabe, ang lapad, oh.
Tapos ito naman yung nahuli natin. Lapis. Ayan o. Oh. May talakitok. Oh. Talakitok din oh. Tapos tuna. Ayan. Ayan ang huli natin. Tama si Tama si Ed. eighty percent makakahuli kami. Ah, Ed. Tama, eighty percent makakahuli tayo. Bawi na eh. Boundary na. Special pa. Ah, nabangan lang namin yung limang kilo eh. Hindi pa nagpapahuli sa akin. Okay. <clears throat> Ito mga kasima ang update natin. Ito ang ating mga nahuli. Tama si Ed mga kasima, eighty percent makakahuli kami. May special pa. Ito oh. Ayan. <laughs> Ito ang mga huli namin. Tuna, dalawang tuna. Tatlong talakitok. Tsaka dalawang lapis. Ayun oh. Oho. Oho. Ayun oh. Okay mga kasima, so dito na naman nagtatapos ang ating uh, video. Maraming salamat muli sa inyong mga suporta at walang sawang panonood sa ating uh, channel. Sana lagi niyong subaybayan ating mga bagong upload natin na video. At sa mga magko-comment, pakilagay na lang din kung saang lugar na para alam natin kung saan siya nakakarating. So maraming salamat muli. Ito po, Nelson Sagun Vlog. Fish on!
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay